Isang magandang umaga sa inyo mga idol. Ngayon ay magkakaliko tayo ng relo. Wala tayong magawa ngayon. Kakalikutin natin to. Ito. Ayan, nalagyan kasi ng tubig. May tubig yan sa loob. Tapos ayaw na gumana. Tubig siya. Tapos bubuksan natin. May dala akong tools. Habang wala pa tayong ginagawa, bubuksan natin dito. Tatanggalin natin ang tubig. Titingnan natin kung pwede pa. Kung gagana pa. Hanapan natin ng tools na kasya sa kanya. Yan. Ito tingin ko ito. Walang kakasya yata. Pero marami ang kasya. Hanapan lang natin. Ano ba to? Masyado maliit. Siguro. Buksan natin para matanggal yung tubig. Yan, ito nga. Hindi kasya mga idol. Masyado malaki. Masyadong malaki. Walang kasya mga idol. Positive kasi ito yung ano niya. Kaya walang kumakasya. Ito negative. Try natin. Ito mga idol. Tanggal ng tornilyo. Ayan. Lit ng tornilyo. Ito natin baka mawala.
Tatry natin kung mapakinabangan pa. Kasi nababad to mga idol sa ano dagat pag picnic ng asawa ko. Ay pag outing pala. Ayan. Magre-repair man, Rolex repair muna tayo. Ayan. Tanggal na yung apat na tornilyo. So, try natin buksan. Yan, nabuksan din naman. Yan. Yan mga idol, yung laman niya. Ano to? Kalawang na. So may tornilyo pa pala na apat sa loob. Yung positive din na ano. Hindi na, na hindi natin madadali. Kasi may tornilyo siya. Yan. Positive yung ano niya. Tornilyo. G-Shock to mga idol. Kasama to nito sa akin. Ang tagal na to. Yan. Sa Lazada ko lang to na order. Ito, gumanagana pa. Pero ito, nailigo ng asawa ko nung outing nila. Kaya yan nangyari. Titingnan ko sana kung gagana pa. Try natin. Wala kasi akong positive na ano. Kaya ang kinalawang na oh. Hindi rin talaga mabuksan. Sayang nito. Nagana pa naman. Nakalimutan lang tanggalin. Try natin kung mabubuksan. O kaya sprayan na lang dito sa ano. Para matanggal yung ano niya. Spray ng hangin.
Siya mga idol. Hindi na mapakinabangan, kinalawang na yung sa gilid. Hindi rin mabuksan kasi yung positive yung ano niya, yung maliit. Ayan o. May tubig pa sa loob. Madali kalawangin talaga to kasi sa dagat na ano eh, may tubog. Hindi rin mabuksan, hindi rin magkasya yun sa tools ko kasi ano, negative lang yung ano nito, ito. Yung mali, yung ano lang siya. Maliit. Uh, wala na to. Tatapon na natin. Hindi rin mabuksan. Yeah, wala din. Goodbye, matrimony. Okay pa to mga idol nung una, nung hindi pa niya na itutubog. Kaso nung naitubog na, ano yung battery niya oh. Ang laki ng battery. Kasi kantuan kasi yung ano, yung ganyan oh. Yan. Hindi rin mag, puro din malalaki itong ano natin, tools. Yan. Yung positive na ano, ganito. Yung apat yung ano niya. Yung apat. Ito. Ito yung maliit nito. Ito, mala-, maano to, yung isa lang, yung negative lang. Yan. Yan. Kaya hindi siya kasya. Hindi natin mabubuksan. Ay, nako. Okay. Wala na to. Balik na natin. Balik na natin kahit di na pwede. Hindi na pwede. Yan ang liit kasi ng ano niya. Yan o. Yan. Balik na natin. Saan na? Mm.
Yun lang. Kailangan ito yung may mong mag-ayos nito yung may ano, yung parang doble yung mata. Dapat tayong may vlog. Ano ba naman? Kaya mahirap talaga mag maligo mo yung mga hindi siya waterproof na relo. Tapos mailigo mo sa dagat o kaya sa ilog. Kaya may tubog mo.
Sabi ko na dito ah.
Ha?
Para ready natin ito.
Hmm.
Mga gawin mo lang.
Kanino ba yan?
Tama. May baga kami limang tao eh.
Ha?
Tigabente yan. Wala lang, baka ano, magkaroon pa lang. Saan ba magluluto? Saan bang lagayan?
Diyan lang.
Kuha na kami. Saan kuha tubig? Dini.
Hmm? Hmm.
Siya, ay may mineral, eh, mineral daw din.
<laughs> Mineral ko talaga.
Mineral ako kuha kami.
Lutuin ko na.
Ha?
Lutuin ko na.
Mamaya ho.
Nakala ko lut- Ayan.
Mag-alas onse pa lang eh.
So, ayan mga idol, ibalik na natin. Yan. Apat na tornilyo. Yan. Mura lang naman to. Kaso lang medyo matibay-tibay din. Kaya sayang naman. Oh. Tatapon na lang natin. Hindi madala sa repair. Kaya kinalawang na yung loob niya. So, yan muna mga idol ang ating ano ngayon. Shout out sa mga nag-subscribe sa last video natin mga idol. Maraming salamat sa inyo. Suporta. Ingat-ingat. Ito yun sa kasabayan niya oh, kasi ano yan, couple watch yan. Yan. Matatag pa siya mga idol.
twenty. Pero ano na to, matagal na. Mga ano na yata, magpo four years na yan kasi twenty twenty, panahon ng pandemic pa eh. Yan o. Casio. Yan, nagana pa yan. Iba-iba yung kulay niyan. Yan. Yan. Okay, sayang sana. Okay. Hindi natin maayos. Wala na talaga. Tapon na natin. Sige mga idol. Maraming salamat sa panonood. Hindi na natin mabuksan kasi walang ano, maliit na positive yung ano natin, pambukas. Okay, bye-bye.